So ayan po mga kabayan, katatapos lang namin maligo, no, magtampisaw sa ilog. Natutuwa ako dito mga kabayan sa dinadaanan namin kasi naalala ko nung kami ay bata, ito ang daming panyawan mga kabayan. Ang tawag sa Bisaya natin ha, sa Negros panyawan.
Ah.
Alam niyo po, ang panyawan ay ginagamit namin ito pag tuwing Biyernes Santo, ito ang pinapalo sa amin. Sabi ng mga ninuno namin noon, mga lola namin, umiiyak pa nga ako noon eh.
Oo.
Kasi hindi ko pa alam kung anong pamanhiin, anong kultura yon, no, na nakagawian mga ninuno noon.
Oo.
Kumukuha sila nito mga kabayan, tuwing Biyernes Santo ay pinapalo kami.
Nang ganyan anak ko.
Opo, kasi para daw walang masamang espiritu na dadapo sa iyo, pangontra, ganon.
Sabagay.
Tapos, bukod pa doon, gamot din ito pag sumakit yung aming ngipin.
Oo nga na, oo naman po.
Pag sumakit yung ngipin namin, maghahagila pa yung tatay namin kung saan-saan. Hindi katulad dito na ang daming panyawan mga kabayan.
Oo.
Grabe. No, ayan oh, hitik sa panyawan talaga mga kabayan.
Panyawan.
Kumukuha yung tatay ko nito, isang ganitong mahaba. And then, pag masakit ang ngipin namin, ipapatak dito sa, halimbawa, pag nandito yung masakit, siyempre dito din ipatak sa mata namin.
Ah, ganun ba yan?
Gaganyan. Ipapatak yung dagta. Di ba mapait po to?
Oo, mapait. Sobra.
Maramdaman mo rin yung pait dito sa ngipin mo. Matatanggal naman din siya.
Ah.
Natatanggal din. Kasi ano eh, naranasan ko nung bata eh, sa bundok, wala namang malayo sa ospital. No?
Oo.
Ito lang ang panggamot namin sa ngipin. Pinapatak sa mata namin.
Mata.
Tapos mag-a-absorb doon sa ngipin kung saan yung sumasakit na ngipin.
Ah. Ah, ganun ba yan anak ko?
Anong tawag sa inyo dito?
Makabuhe.
Makabuhay.
Maka?
Makabuhe.
Makabuhay.
Makabuhay?
Oo, makabuhay.
Oo, makabuhay.
Makabuhay?
Unang Kapampangan makabuhay.
Makabuhay na.
Yung kay makabuhay.
Makabuhay.
Kay kami nga ita, makabuhay.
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 Sa Aita.
Uwa.
Makabuhay sa Aita. Sa Kapampangan, makabuhay.
Uwa. Uwa.
Oh, sa amin naman, makabuhay.
Talaga. Oo, aka kami rin, makabuhay.
Ito, lagyan ng langis.
Makabuhay. Gamit yung anong gamot para sa inyo?
Sa amin naman, madam, lagay sa langis, tapos
Oh.
Sa ugat.
punas sa ugat.
Ah, ibabad.
Uwa.
Ibabad mo sa, ano mo muna, isangad mo muna, tapos ilagay mo
Oo. Awa na akong uwa.
Ha?
sa,
Langis.
Isangag.
yung ano,
Eh, oh,
Iprito, lutuin,
ipirito mo
prito,
kumbaga.
muna sa kuwali.
lutuin. Oo, hindi naman.
Pirito mo muna, putulin mo ng ganyan, oh. Ganyan. Tapos, oo, tapos, ilagay mo sa
Ah, parang i-crispy-crispy muna.
Sa langis.
langis. Langis.
Sa lana.
Pagpunas sa ugat.
Panghilot.
Paghilot.
Panghilot siya.
Sa mga lamig-lamig.
Oo.
Bukod doon, ano pa? Saan nyo po ginagamit ito?
Tapos,
Kahit daw natuklaw ka ng ahas, sisipsipin daw niyan.
kahit natuklaw ka ng aas,
Ahas! Ahas! Ahas!
Ang totoo.
Pag natuklaw ka ng ahas, sipsipin dagta.
Sipsipin na, yan ang magsisipsip pag aalis ng ano, rabies.
Inumin mo. Rabbit.
Sipsipin mo? Ganon?
Hindi.
Yung mapait.
Yung siyang itatapal mo.
Ah, okay. Pag nakagat ka ng ahas, yung kinagatan, mag ano ka ng magtapyas ka, pasipsip mo yung ano, yung kamandag dyan na.
Rabies. Ahas, o kaya aso, kung hindi ka manervyos. Oo. Oo. Oo, kukunin yung rabies.
Kamandag ng
Siyang magtatanggal.
Oh, wow. So, bukod pa doon, pag halimbawa, may anak ka na 2 years na o 2 years old na o kaya ayaw mo na magpasuso, ito naman pang ano, pang pait, pang lagay sa
at kano akalo
Ewan
suso para ayaw nang dumidi yung
bata.
ko po anak ko dahil ako, anak ko, yung mga
bata, aayaw.
Kami hindi ganun.
kapatid mo, pag na kumain ng kanin, pag sinabing, ano, pag nabusog na, sabi ko, "Dede ka na, halika mo na." Ayaw ko na, mabaho.
Oh, buti umaayaw sila,
Hindi na kasi
Oo.
no.
kailangan.
Lahat sila marunong ng ganun.
Oh.
Ha, ayaw mo? Oo. Mga kung nasi, pag marunong na mga isang taon.
Sa amin kasi, ang nakikita ko doon, nilalagyan pa ng nanay nila para aayaw.
Oo, aayaw. Kaya kahit
Mapait.
Sa inyo, kusang aayaw, yung sa inyo.
yun. O kahit yun.
Nagas mapait kasi.
Ginalagyan nila muna yung, pero ay yung mga anak, hindi na anak ko.
Ah. Sa inyo, hindi, Mami D. O, kasi sabi,
Pag isang taon at kalahati, ayaw.
ayaw, pait.
Nasi?
Pait na kasi yan, pait, sabi niya. <laughs>
Oo. Ay, totoo yan anak ko nga.
Mapait.